Nakasuway na ba mog sabaw nga sama niini? Kanang sabaw nga manok nga butangag kapayas. Hala ug wa mo kasuway ani, tan-awa kining video ug humana. Kay mao kini atong tirada. Maayong adlaw mga goy. Ako diay si Albert T V. Sa atong pagmata mga goy, dili nato kalimtan ang pagampo. Silbi pasalamat sa Ginoo ba nga tagaan pa ta og daghan pang grasya ug taas nga kinabuhi diri sa kalibutan ba. Aning mga taknaa mga goy, mogawas diay ta. Kay magkaos diay ta. Ngani ra jud kinabuhi sa pobre mga goy, magkaos. Dapat mag-exercise jud ka mga goy inigmata sa umaga. Kini mga taknaa mga goy, naa na ta sa tabay. Di apod na sa Uncle Eddie kauban nako sa pagkaos. Ako day nang gisudlan ang baril dira sa C R mga goy. Kay aron nay magamit tubig ang akong mga igsuon ag akong pag-umangkon. Kini mga goy napuno na na. Og kini mga taknaa mga goy, magkuha na ta og sabon. Na day ko goy. Naa day koy usa ka anak. Ngani kinabuhi sa minyo mga goy, maong kamo ayaw jud mo paminyo og sayo. Kung dili pa stable inyong income. Kini mga orasa day mga goy, maligo ta. Kay lami man jud na maligo nga gikan pa ta sa exercise sa pagkabo ba. Dapat maligo jud tag sayo. Arong energetic kaayo ba. O tanawa nang aliwango, matso kaayo. Sama ka matso sa inyong mga bana. Dili jud na kalikayan na mokurog ta sa katugnaw. Okay ra na mga goy, basta di lang ta mokurog sa katugnaw sa atong relasyon. Basta padayon gihapon atong pag-init sa atong relasyon sama niini. Grabe ka sweet ba bisag naa sa tabay. Bisan pa man sa kalisod sa inyong sitwasyon mga goy, respetua inyong inahan ug inyong asawa. Kay mao kanay dakong grasya gikan sa Ginoo. Ano po din niya akong asawa mga goy og ligo. Kung natingala mo mga goy kung asa akong bata, tuwa day sa akong ate Amik. Akong gipagunitan. Kay mga ligo sa daw mi sa akong asawa. Kini mga taknaa mga goy, nahuman na tagligo. Grabe, di jud kalikayan nga mokurog ba kay grabeng tugnawa. Sulod na dita sa kwarto mga goy ug nahuman na tag-ilis sa short. Ilis na pud ta sa atong sanina kay arong ready na. Moadto dita sa Getafe karon mga goy kay manghirka ta didto, pang extra ba. Kay labong wala pay klase kay hawong ang pista. Pista man gyud sa Getafe mga goy, maong wala pay klase. Di po ni akong bibi Ziana nga perting cute matulog, purya buyag. Og di pod palupig niya ang mama nga perting bisiha sa iyang pagpanudlay. Grabe dili jud na siya moapil sa kamera ba kay mauwaw. Kini mga goy mogawas na ta. Kay atong tan-awon dito mga goy kung unsa ilang giluto. Kini nga taknaa mga goy, nagluto day sila og manok. Grabe swerte sa atong pagmata mga goy ba kay naa day manok nga gilat-an nila. Gibutangan day nila kapaya. Naawa ra gud na mga goy oh, grabe perting lamia. Makasiguro jud ko mga goy ba nga lami pa ni sa inyong asawa. Basta nilat ang manok na gali mga goy, ato jud nang luto og ayo arong lami kay ilang sabaw. Kanang lami pa sa inyong relasyon ba. Ato nang giukay diha mga goy arong malata og sayo. Samtang nagpaabot ta nga maluto ang atong manok mga goy, atong sudan. Sa ta aning sala mga goy kay magpa-sounds ta. Naa magong mga bata diri sa sala og silang mama mga goy. So tara atong pakusgan mga goy. Paminawa ang sonata.
Magbukas ka na ako ng baso.
Video ni akong mga pag-umangkon. Basta makadungog na galig sonata, grabe na jud na nilang sayawa. Kani mga taknaa mga goy atong gilili dira ug naluto na ba ni atong manok nga gilatan. Ah, grabe kalami mga goy, oh, nalata ng kapayas. Nya lata na pud na ang ilang unod. Ug matik na ng transition mga goy. Mga una ta mga goy kay moadto pa ko sa Getafe. Kay lagi mga goy mo extra ko og tupi. May na lang pud na mga goy naa tay pampalit sa bugas, makatabang ta sa atong inahan. Kay samtang nag-eskwela pa ta mga goy, kinahanglan jud ta maningkamot. Aron po naa pud tay mahatag ba bisag wala pa ta nakagraduate ba. Kay lisod kayong panahon mga goy ug wa tay extra. Pero dapat maningkamot gihapon ta. Bisag lisod sa sitwasyon mga goy, kinahanglan jud ta maningkamot. Kay mao man jud nay dakong gasa sa atong kahitasan nga maningkamot bisag pobre ta. Kay sa atong kapobre mga goy, basta maningkamot lang ta, mo asenso ra pud ta. So tara mga goy, uban nimi sa among pagpangaon. Kauban diay ni akong mga igsuon ug igsuon ni mama, akong mga pag-umangkon. Diha pod ang akong asawa. Grabe pod ni ka supportive ning akong asawa basta mag-vlog ko. Usa pod ni sa akong kabiliban niya. Kay bisag pobre iyang bana, wala jud ni siya nakahunahuna nga mobiya sa akoa. Bahala nagpobre mga goy, basta naningkamot nga mabuhi. Daghan man kung kayong kwarta sa palibot mga goy. Ang pagpaningkamot na lang kulang. Kay kining kwarta mga goy, dili man nimo abot kung dili nimo hinaguan. So tara mga goy, tiwasa kini nga video aron ma-inspire pud mo sa kinabuhi sa pobre. Human ako kaon mga goy, dayon dayon kong gawas, nagdala sa helmet. Ning mga orasa day mga goy, nagdali ta. Kay ang oras man gud sa magtupi mga goy dapat sayo ta. Kay aron makakwarta tag daghan didto ah. Adto day ko sa Getafe mga goy, manupi sa Edox Barbershop. Hapit sa data sa atong barbershop mga goy kay magkuha sa atong gamit. Mao day ni akong gamit mga goy. Naanay mga razor mga goy, ato na nang ibutang diha sa motor. Tara mga goy, mobiyahe na ta. Naadan day ta sa Baas mga goy kay magtubil pa ta. Ug nahuman na tagtubil mga goy, tara padayon ta sa atong pagbiyahe. Friendly reminder lang mga goy, samtang magbiyahe ta, kanunay natong dad-on ang pagampo ug pagamping. Ang kinabuhi ra ba mga goy, perting lamia. Dapat ampingan gyud. Ug sa pila ka minuto na tong biyahe mga goy, naa na ta sa one thousand Umbrella diri sa Getafe. Ug naabot naman ta diri mga goy, dira ta sa F C B ni parking. Ug dara diri ang tupihanan ni Edox Barbershop mga goy. Naari na ta. Musud na ta diri mga goy para mo extra. Ari na day makita atong pangwarta mga goy, aron naa tay pampalit sa atong bugas. Basta musud gali tag kaminyoon mga goy, dapat ready na ta sa atong responsibilidad. Nagready na day ko sa akong mga gamit mga goy kay naa na day ko'y customer.
Mao diay ni akong customer mga goy, gwapo kayo. Shout out po ko sa akong kauban diri nga barbero mga goy, si G M Banyola ug ang tag-iya nga si Edox Barbershop. Hapit na dayong pista mga goy, so mangaon ta diri ah. Basta pista na gali mga goy, dili na ta magpaabot nga imbitaron pa. <laughs> Pasalamaton diay ko kayo ni Edox Barbershop mga goy. Kay samtang nag-eskwela ko diri sa Kolehiyo de Getafe mga goy, iya jud kong gidawat isip usa ka barbero niya. Kay may na lang pud mga goy naa tay extra. Kay ug wala tay kwarta mga goy, makabawon man ta. Sa wala pa day ko makasugod og extra diri mga goy, nagtinda-tinda pa ko sa eskwelahan. Naninda ko og iskindi mga goy. Tinda pud kog sud-an mga goy, kay may na lang naa tay pangbawon. Sa dagko na man gud ta mga goy, naa na tay kaugalingon nga mga hunahuna. Kay kabalo na ta maningkamot. Kabalo na ta mo diskarte kung unsay buhaton para mabuhi. Pero sa pagkakaron mga goy, nga naminyo na ko mga goy, naa na ko'y bata. Grabe, dako kay kong kausaban mga goy. Wala na jud nako ang paglipay-lipay sa barkada. Kay nag-focus na ko sa akong pamilya. Ingana jud na mga goy, basta mosulod ka sa kaminyoon. Dapat andam ka mobarog sa imong obligasyon. Katupi na day ta og walo ka buok mga goy. Nya kay gutom naman mga goy, alas dose naman mangaon sa ta diri sa karinderya. Nara day ni diri sa atbang sa barangay diri sa poblasyon Getafe mga goy. Barato ra kay nilang mga sudan mga goy ba. Bagyo beans din akong gipalit og dinuguan mga goy, grabeng lamia. So tara mga goy, mangaon ta. Grabe yung baratuhan nilang pagkaon diri mga goy. Barato na, lami pa. At aday kong kagawad Rina diha mga goy na nakita sa kamera. Basta kaon na gali ni mga goy, dili na jud ni nako pasayloon pa. Pupho jud ning bahaw diring dapita. Tungod sa kabisi nato mga goy, ni gawas na ta nga gabii na. Daghan kay salamat mga goy kay nagabhian ta. Nakatupi jud tag mga labing-walo ka tawo diring dapita. Daghan kay salamat Edox Barbershop. Sa dili pa day ta mouli mga goy, ako sa mong ilaag diri sa Plaza Getafe. Grabe kanindot diring dapita mga goy oh. Ato pong nakita ang nagpractice og sinulog. Sa akong mga silent viewers ug solid supporters mga goys, daghan kay salamat sa suporta. Ayaw kalimot sa pag-follow ug pag-share. Ari ra ta taman mga goy kay giulan ta.